Hapon po sa inyong lahat. Nabalitaan ko may nag-file ng indirect contempt daw laban sa akin. At ang ating pong reaksyon ay, in the words of Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach, it's both an honor and a great responsibility. Isang napakalaking karangalan po ang mahanay kasama sila Senator Risa Hontiveros at Congresswoman Leila de Lima na tinatarget at hinaharas ng mga followers ni Quiboloy at saka ni Duterte. Kung tayo man po ay hinaharas ng mga taong ito na alam naman natin na alleged pedophile at mass murderer, then I am at peace. Obvious na modus ito ng mga Duterte para patahimikin ang kanilang mga kritiko. Kanila pong binibiktima ng legal harassment para tumigil magsalita tungkol sa katiwalian, pangungulimbat at pag-aabuso nila sa kapangyarihan. Lumang kwento na po ito. Wala na bang bagong strategy? Napaka-ironic na makasuhan ng indirect contempt ng mga ito na alam naman natin sa kanilang record sa presinto, wala namang respeto sa rule of law. Manalamin po sila. Sila pa talaga ang nagkaso ng contempt. Kung ito ang consequence ng pananagot kay V P Sara Duterte sa kanyang pangungulimbat sa kaban ng bayan at pang-aabuso sa kapangyarihan, again, I am at peace. Kung ito po ang halaga at bayad do sa ating paninindigan para sa katotohanan at katarungan, caring-carry naman. Kasi sa dulo, ang mahalaga, manindigan para sa taong bayan. Nagpapasalamat po tayo dun sa mga kasama natin dito sa Kongreso at yung mga kasama